<laughs> oh my God! No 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 Break break break! Oh Jesus! Oh my God! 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 God, look at Asia. <laughs> Ang gilid Good shot! <laughs> Go lang talaga! Woo! Do! The, the view! Kanindot! Unlock siya! Inigli ko! Ah! wala ah, ko po! apil. Ah! Oh, my God! Unlock <laughs> kayo! Yay! Andali, mga sisters! Yeah. Gaya! Tara! Tara! ala. Alala! Alala! mga mga the Kanay sa view! <laughs> Napsan Manila. Oh my god. Yi, balik kau pa. boleh kau buka. Ye. Okay. imo <laughs> <laughs> <Hey, more reka. laughs>